Oo. Mga boss, pamigay na natin to. Ito, paglagyan ng hinaan mo nga yan yung TV, Yeng. Pamigay na natin to. Ito yung paglagyan ng bomba, pares ng look na attachment, Q-lock. Ito Oakley na mga, ito mga sa Oakley shades. Ito flower, iba't ibang mga iba't ibang chain ring, bottom bracket, mga preno, yan, chain, yan, sa speedometer. Ito naman sa sunglass, ito ay mga upuan, paglagyan ng bike, pati ito naman ay combo na shifter. Pamigay na natin yan. Dahil yan yung mga luma at yung iba na ipamigay din sa amin.
Ayan guys, pamigay tayo for today. And nandito na yung una nating customer. Ay, nandun nata sila. Dala ko lang, daddy, ah. Ayan. Lens and itong Oakley Shades for Makmak. Ito lang yan. Classmate ko nung ano, grade 5.
Naunahan ako ni Venom sa bike.
May ano yan, pero hindi, pwede pa yung isa. Ito, gusto mo to?
Tingin ako, sir. Ay, patingin ako niyan, sir. 36.
Lamisa. Yang SRAM.
Oh, kakapalit pa lang ng extra mo.
Ay, hindi to, tanga. Hindi to.
Oo, SRAM yan.
Ang SRAM yan. Kasali to.
Ay, sino ba yung nagsabi sa akin ng ano? Ito.
Sila kayo sa ate yan.
Ay.
Sila kayan.
Oh, ano?
Ah, siya wala ko. Yan o, shout out kay Joshua Seth Kumayang.
Shout out. Ay po.
Taga-arbor ng pyesa.
Aray ko.
Taga-arbo ng pyesa. May kaya pero kumukuha ng pyesa.
Kuya, ayaw ko. Okay lang.
Ano masasabi mo, boss?
Paldo.
Tingnan natin.
Ano meron? Okay mo na.
Eh, paano to?
Papalaw na mukha.
Ha?
Uy, balik mo.
Bigay mo na.
Sir.
Ay, pinapakuha.